Kini ako ah, duha. Og lechon belly dang. Ah, okay na luto lechon belly diro.
Kuha na ko ito na.
Uy, pwede lechon belly luto dang.
Ito na to.
Ha?
Ito na to.
Dito pwede ang angon kay five kilos to. Ay, five point five.
Dungan to.
Di na?
Oh.
Lami sa feelings.
Buka. Kanay ni bundak mo way mo direction bitaw. Stick iya wa. Oh, yan mo bitaw masipat. Ay, sugo vlog di ka dai. Go. Imbes kay videohan ka na ho.
Tano juga kay dako eh. Mo kag kay mo kag ka-content ta ini. Pagkakubi gyud.
Imbes kay atubang niyo ah. Naa na man di ay. Record man di ay.
Mo na solo vlog.
Nga na na technique guys, sa ons pagsud sa bukag sa tawag sa. Na, tanaw ni. <laughs> Tanaw niya, di ba? Sud na sa bukag.
Good morning mga boss. Hmm, gikan pa jud sa Valentine's oh.
Ito to.
Lapong-lapo.
Sinila, sinila, of your Libre.
Ah.
Libre.
Alalay natin. You. Mm, kal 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 kal. Hmm, manok natin. Ay. Maglulumlum. Eh, se, sorry. Sorry. Hmm.
Kadawat kag bugas wa, buwag boss.
Pamahaw, pamahaw, pamahaw. Noodles, katamago to na naman.
Sila tigama sa bayo mo ko kadawat.
Meron na pala tayong naahon mga boss. Hmm, pick up ng nine A M. Dito na po. Yeah. Buak siak. Buti na lang dito sa dulo yung hiwa. So ay nasa forty plus kilo po. Tsaka naibigay ko lang ng mura kahapon. Uh, instead na twelve thousand to twelve five, eleven two lang po. Dahil uh, pinagbigyan ko lang yung customer. At least meron akong ano dyan, mga seven hundred sa presyo na eleven two instead of uh, twelve to twelve thousand to twelve five. Pero goods pa rin mga boss. Share share lang. Para naman babalikan pa tayo. Okay, kain muna. Wala pa naman yung mag-pick up dyan. Mga nine pa ho. And uh, quarter to nine. Bunot tubo na rin po sa pangalawa. Ating bound to Paluto District, Tagbilaran City.
Dito sa udong, dong.
Yun na yung mag-deliver dyan mga boss.
Inistorbo nila yung pag-scatter ko.
Uy! Tigilan, tigilan.
Ano, humihila ka ba o tumutulak? <laughs> Parang hindi umaalis ah.
Okay.
Piluin, piluin. Para makita ang biyuhin.
Bango. Bango pag sakto sa luto. Pero ang langs, ang lansa pag kulang sa luto. Pag luto, naluto, napaka aromatic.
Piluin.
Lechong Pilipinas talaga mga boss.
Para makita ang biyuhin.
Maaamoy mo yung tanglad. Ano, ano boss?
Hindi maamoy yung iat, iat.
Tanglad, dahunan. Ano pa boss?
Ricardos para madali. Ise. Kulang man ni karton nimo.
Hmm?
Okay na. Iatras gamay.
Atras gamay. Hoy. Ang imong grapes business.
Oo, oo, oo.
Ha?
Sus, mabali. Ayusin. Ayusin. Kuhain ng banganin.
Magre-rails pa yan.
Kuhain ng banganin.
Jawat ba? Sinday kaloyan pohon.
Baon to talo.
So, dalawang litid na lang pa yung natira mga boss sa kinuha natin nung nakarang, nakarang araw po sa walo. Yan, dalawa na lang na mauubos yan bukas. Uh, uh, kukunti na lang yung ating stock mga boss.
Dalawa lang dito. Dalawa dyan. Da, isa na lang dyan. Mahirap na kasi, ano po. Mahirap, nahirapan na bumiyahe yung mga supplier natin dahil marami na yung lockdown na area sa A S F. Kaya bukas, maaga kami sa ano naman po. Balik Sagbayan na naman tayo. Dahil uh, Sunday bukas. Maka makakuha din tayo doon ng ano po, pangbuak siak natin. Ano lang. Uh, mga regular size. Dang, pwede sa ito nga, Dang. Pwede sa ito nga. Dalawa dyan, isa yung native, yung organic ni Bossing. Uh, tuwang-tuwa yung auntie ko kahapon sa ano po, litson. Yung native ni Bossing, galing sa Lila. Kalutong daw at saka tasty. Sarap daw niya, nakakaumay. Yung, tab yung konting taba. Delicious size pa naman yun mga boss. So super the best po. Okay. Carbon, Lodi. Oh. Gihiwalay kami ni Yunads mga boss. Kaya uh, Luway and then uh, Panglao Grande. Siya naman doon sa Tagbilaran City. Puro Tagbilaran kay Yunads po. Da, pasensya na nga po, wala tayong buak siak. Pati bukas. Na hopefully by Sunday meron ho. Sana makakita tayo ng uh, pangbuak siak sa ano po, Sagbayan. Uh, yun nga, nahirapan na tayo sa baboy ngayon mga boss. Dama na namin yung ano po, uh, dulot ng A S F. Pagka kulang-kulang na sa supply. Pati yung mga kaibigan natin dyan, mga supplier natin dyan na ano na, nawala na rin ang hanap buhay po. Dahil lockdown na sa kanilang area. Sa mga lugar na talagang magbababoy, talagang wala na silang mailalabas na baboy from their town. Okay.
Kini ko ah, duha. Ug lechon belly dang. Ah, okay na luto lechon belly diro? Uy, pwede lechon belly luto na.
Ito to.
Ha? Dito pwede ang angon kay five kilos to. Ay, five point five.
Dungan to.
Hmm? Yan, magsa-sunset na mga boss. Da, kakatapos natin mag-deliver doon sa ano po, Luway. Going to Panglao na po tayo. Sa Alona Grande. Uh, this week, parang uh, pangatlo na tayo nag, ano po, three times na tayo nag-deliver uh, sa Panglao Grande. White Beach Resort mga boss. Dito na tayo sa ano mga boss. Nakanatid ko na pala doon. Wala kasi mga hindi ako makapag-video. Na na-miss natin yung White Beach. Hindi natin napakita. Uh, tayo ay pauwi na po para magpahinga na bukas. Uh, dahil kulang na tayo sa baboy. Yun nga. Uh, dating gawi. Biyaheng uh, Sagbayan ng maaga, siguro mga bandang alas tres ng madaling araw. Meron tayong uh, nine heads bukas mga boss. Araw na linggo. Ano, hopefully meron tayong makuhang fifty plus kilos or sixty para sa ating uh, buak siak sa uh, tindahan. So hanggang dito na naman po sa araw na ito mga boss, sa isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!